Bilis ng araw oh. Lunes na naman at ito nga, galing ako sa palengke kanina. 4:30 ako umalis pero natapos ako bandang alas 6:30 na. Ayan nga pala ang kaganapan sa palengke. Busy-busy, ang daming bagsakan ng mga kalakal. Ang daming prutas, ang sarap mamili at medyo mura nga. Kayo, namalengke na ba kayo? Tara, samahan niyo ako. Pagbalik sa bahay, eh maraming gagawin. Isasalasan ko itong mga pinamili ko. Tingnan niyo, oh, ang daming produce. Bale, nakuha ko na yung pakay ko niyan. Nakalahati ko na yung mga pamili ko. At ito nga, sumakay na ako ng tricycle, pabalik na ako sa bahay. Antok pa nga ang inday nyo at ayan nga, pigil-pigil. Mamaya magkakape ako pagbalik ko. At siguradong tatapangan ko kasing tapang ng bahala na nga ano bang naiisip ko. Dito nga yung hilera ng KFC alongside Seymour or SM dito sa amin. At ayan ang kapalayanan, ang ganda. Nakaka-fresh pag nakikita mo eh. Pagdating ng bahay, ito na ang mga kaganapan. Ang lababo na may urungin at ang aking mga pinamili. Ililigpit ko yung mga naunang batch na urungan kagabi at ito nga yung mga susunod. Ah, ang dami. Susort ko pa yung mga pinamili ko at ilalagay sa ref yung iba. At ito na nga, bibilisan na ni Inday at anong oras na. Napansin ko nga palang wala na kami mga plastic doon na pang 1 kg at 2 kg. Lalagay ko kasi karaniwan ginagamit ko yung pagka-i-replastic ko yung mga pinamili ko from the market. At ayan na nga. Isinabit ko na rin nga pala tong saging. Konti lang binili ko. Sana maubos agad. At alam na this, yan ang food namin today, spaghetti. Pero bago lahat, nasimulan ko na munang magwalis sa labas at mag-mop. At ito nga yung gagamitin ko rin yan para sa spaghetti, yung mga gulay na yan. At tada! Ito na ang second batch. Maghuhugas na ako ngayon ng mga karne at isda para ilagay sa freezer. Dami ko talagang ganap pag namamalengke, kaya ang sarap mag-vlog. Napapahaba-haba yung video ko. Pansin nyo ba mga be? Sinisipag na naman ako lately. Thank you ko sa mga supporters dyan. Kaya naman medyo nagkaroon ako ng sipag. Ito nga pala, i-frozen ko to just in case. Need ko siya sa noodles. Maganda kasi may stock nito eh kapag kailangan mo ng gulay at wala nang gulay sa ref. Ito, hiniwa ko lang na maliliit yung bell pepper, celery at ito nga ating mga gagamiting gulay para sa spaghetti. Gagamit nga pala ako ng food processor at ito nga yan. Lahat yan, yan lang naman tatlong yan ang aking ilalagay dito para madali. Para pagkuha natin ng sauce ng spaghetti, o ayan, diba? Madali, hindi mo alam na may gulay. Sinamahan din nga pala ito ng hotdog. At first time ko ngang naglaga ng mani. Ni-YouTube ko pa yan. <laughs> At matapos lahat ng kaganapan, pasensya na kayo, medyo maingay ang background.
What?
Ngayon lang ako nakakuha ng timing para mag-voice over. Ang sarap ng sauce na ginawa ni Bossing. At ito nga, nilagyan ko na to ng grated cheese. Ang sarap ng spaghetti. Tuwan-tuwa na naman ang mga alaga ko nito. Spaghetti kayo dyan mga be, mga lods. Tara, kain po. At ayan na nga, kumain ang inday nyo at napagod. Katatapos ko lang magkape, banat na naman.